Yun o, galing nila. Tinuturuan sila kung paano gumamit ng surfboard. Yan.
Yung picture ka din.
Ganda nila, oh.
Naka-wave yung ano. You know, tingnan mo. Yan. Picture mo kasi dito.
Huwag kang malikot.
Dito, ito.
So mga kastig, nandito na pala tayo sa Cloud9 sa JL Siargao Island, Surigao del Norte. Nandito na tayo mga kastig.
Hey, Siargao! Let's go!
Okay, pasok tayo sa loob mga kastig. Tingnan natin at kung gaano kaganda po dito. Pinapangarap natin dito noon pero ngayon nandito po tayo.
Watch up mga kastig. Nandito tayo ngayon sa Siargao to Cloud 9. So, punta lang kami mga kastig ha. Huwag niyo skip dahil punta tayo ng Cloud 9.
So, dito pala. Kuha tayo ng ticket. Tanungin natin kung magkano. Okay, so
Kumain ko na.
morning ma'am. Pila? 100 each. Okay, so bayad tayo mga kastig, 200 pesos. Bata at saka sa ano sa
Check out sa sila.
so ma'am adult.
Channel niyo, ma'am. Sorry, madam.
Marie Goldstar TV ma'am, welcome tayo sa YouTube channel natin.
Para ma-follow namin kayo. Sige dyan.
Handa, okay na.
Ito po.
Sa bata at saka sa adult, ma'am, 100 po.
Sa 10 below is free po.
Ah, okay. So at least malinaw po yung mga kastig. Maraming salamat po, ma'am.
Pansama, pwede kayo
Ayan, shout out. Sino mag-shout out? Okay, ma'am.
Shout out sa mga kababayan namin dyan sa kababayan, no? Taga saan po kayo, sir?
Sige, dito lang tayo Mindanao.
Ah,
Mindanao na tayo.
<laughs>
Mindanao.
Mga taga
Welcome,
Okay.
Mindanao, mga Bisaya.
welcome dito sa Siargao.
Yun. Back.
Welcome diri, mangari na mo diri sa sunod na bakasyon.
Okay, so maraming salamat.
Para makita ninyo kung magan o kaga karadyaw ang Siargao.
Surigao del Norte.
Sige po.
Yes.
Yan. So maraming salamat po, ma'am.
Thank you.
Ayan. Punta tayo dun sa loob mga kastig. Tingnan natin kung gaano kaganda yung kanilang sinasabi na Cloud 9. So dito tayo sa loob. Papunta tayo sa loob mga kastig. Ayan. So pupunta tayo sa loob mga kastig.
Wala ko YouTube oh. Vlogger oh.
Harap kastig.
Kita kami, sir. Kita mo kami, sir.
Eh, Siargao.
Tignan namin.
Picture sa kanila.
Ayaw.
Siargao. Okay na kastig. Ito yung ano, sticker namin.
Sino mag-shoutout?
Ako, sir. Shoutout nga pala sa jowa ko.
Saan?
Wala na siya.
Uy, <laughs>
Ay, wala na siya.
pangalan sir, pangalan?
Ivan Ahmad po.
Yun, taga saan po tayo?
Taga Surigao po. Ako po yung pinakagwapo doon sa barangay namin.
Ayun. Ayun. Oo nga, totoo po yun.
Sana all.
Malaki naman yung ebidensya.
So, maraming salamat. Oh, panoorin nyo lang at mag-subscribe na rin.
Ay.
Maraming salamat po.
Salamat.
Okay, si Sir pa raw, sabi niya.
Pina-upload dyan, ano, Ma'am
Down daw.
Shout out sa atin niya, crush ko.
Opo. Thank you.
Diyan, manyak. Tan, pwede ba picture? Pwede ka pa picture, ano?
2, 3.
Shout out siya.
Ayun.
Sa taga Siargao, eh.
Okay. Sir, baka gusto mo batiin yung mga kaibigan mo, sir.
Shout out in Barangay Ruas.
Yun. Sir, pangalan natin, sir. Pangalan?
Jimar.
Yun. Hi po sa kanila lahat.
Hi.
Ayun.
Dito tayo sa Cloud 9. But if it gets eh, Cloud 9! <laughs> Eh, Siargao!
Ganito pala kaganda dito sa loob mga kastig. Siyempre, ano lang siya, dagat pa rin. At saka white sand, ganun pa rin. Kaso maganda talaga dito sa loob.
Itindog, palungas. Itindog, palungas.
Subukan natin akyatin dito sa may tulay. Pasukin natin sa loob. Mga kaastig, punta tayo sa loob. Yan. So, tingnan natin dito. Na, ganda nila. So, ayun. Ayun. So, ganito yung makikita nyo dito kastig, oh, pag nakapunta kayo ng General Luna sa Siargao, sa Cloud 9. Dito po tayo ngayon sa Cloud 9. Ayun. So, kaso di gaano karami yung tao ngayon kahit linggo dahil parang pagkakaalam ko may ano ngayon, may competition yata doon sa may Pacifico sa San Isidro po, Siargao. Nandun tayo kahapon. So maraming mga bisita na pumupunta roon at saka siguro na nga kasama na yung mga kasali rin sa kanilang competition na surfing. Yun. At saka may marathon pa yata kanina madaling <laughs> araw. Tinatanong nga tayo kung sasali ba tayo. <laughs> Kaso kapag sasali tayo, siguradong talo silang lahat. <laughs> Kaya wag na lang tayo. <laughs> Baka sabihin nyo, Kastig, ano mo naman, hindi, biro lang yung Kastig. <laughs> Panalo tayo sa pinakahuli. Yun ang ibig ko sabihin. Tingnan natin si Sir, oh. Galing ni Sir, oh. Yan. Ayun. Oh, so ganyan kayo kastig pag nagsimula pa lang. Ayun. Ganyan kayo. Uy, may mga chikiting dito. Mga magagaling na ito mag-surfing.
Kahit maliliit dito, may surfing. May surfing sila.
Papunta pala tayo doon sa may bandang dulo. Tingnan natin kung gaano kaganda roon.
Picture kastig.
Oo nga. Harap ka dito.
Eh, Pilipinas!
Yun.
<laughs> Siargao!
A. A. B na ngayon. Hindi na A. Kahapon pa lang yung A. B na ngayon. B. Ayun. So, shout out sa kanila. Welcome sa Marie Goldstar TV. Ganito kaganda dito, mga kaastig. Si Yun. Yun, okay na sir.
Maraming salamat, sir. Ito po yung channel namin, sir. Oh.
Sir, ano pangalan natin, sir?
Si Jeeps po.
Taga saan po tayo?
Dito, sir.
Ayun. So, hi po. Baka may gusto kang batiin.
Hello.
Oh, maraming salamat, sir, ha?
Sir, mag-shoutout sila.
Ayun, oh, ayun.
<laughs> Hello po, sir. Marie Gold Channel natin. Ito, sir, baka gusto mo manood sa amin.
Picture, picture, picture.
Picture tayo, sir.
Picture. Sa gitna ka, Kastig. 1, 2, 3. Harap sa kamera. Ayun. Ayos na. Gwapong-gwapong.
Eh, maraming salamat.
Ganda-ganda nila. Ganda-ganda.
Enjoy lang kayo. Ito yung casting.
Ayan. So, parang nag-aaral sila kung paano gumamit ng surfboard. Ayun. So, ganyan kayo makastig kapag gusto nyo matuto. Ayan. So, mayroon dito. Dito kayo tuturuan nila. Kung magkano, kayo lang mag-uusap. <laughs> Ayun. Dili sila picture. Kay mo kitab nila. Basi jo ihatag sa
Kita, kamang kita, kamang. Kamang kita sa mga surfing kamalikan.
linaw-linaw ng tubig. Parang sobrang ano, sa tingin mo lang dahil sa sobrang linaw, parang alam mo na malamig talaga. Ayan. Pero dahil medyo mainit ngayon dahil ang araw ay sobrang napakatarik na. <laughs> Pero ang tubig malamig pa rin. Ayan. So maganda pa rin dito pag naliligo kayo. Yun. At saka siyempre white sand pa rin kahit dito sa dagat. Ay, mga corals dyan, no? Ganda. Gusto niyo picture-picture dyan. Kung ano man, kaya makastig. Yung mga mahal niyo sa buhay na gusto niyo mag-enjoy sila at magkaroon kayo ng budget na gusto niyo pumunta rito. Actually, murang-mura lang naman dito. Kaso, ano lang, 100 lang yata yung ano, entrance. At saka, siyempre, yung para sa bangka, sasakyan nyo galing Surigao City, papunta po dito ng Siargao sa GL. So, kailangan natin ng budget.
So, ganun talaga. So, masayang masaya po sila mga kastig. Oh. Ayan. Sobrang saya nila. Tinuturuan sila kung paano gumamit ng surfboard. Yun. Gusto nyo mag-aral ng ganyan, so dito na kayo. So, shout out nga pala sa mga kaibigan natin, sa subscribers natin at sa lahat po ng mga tagapanood po natin. Maraming salamat sa inyo mga kastig sa lagi niyong pagpanood at walang sawa. At shout out na lang sa inyong lahat, sa lahat po ng napupuntahan nating lugar doon sa Surigao del Sur, sa Bislig City, sa Tinuy-an Falls, tsaka sa Enchanted River, sa Hinatuan, sa Laswitan, sa Cortez, sa Madrid, at saka sa Carmen, sa Team Jimar, sa Malibho, at saka sa Lanuza, sa ano pa, sa Carrascal, sa Cantilan, at saka sa San Agustin, sa Britanya, sa Cagwait, sa lahat po ng mga lugar na napupuntahan po natin.
Cloud9! Happy Sunday!
Kumusta po kayong lahat dyan mga ma'am, mga sir? At saka sa may Tagbina, Lianga, Barobo, sa lahat po, sa Davao Region, sa Davao de Oro, sa Nabunturan, sa Mainit, sa Maragusan, at saka sa ano pa, doon sa may Maco, Davao de Oro, sa lahat po, Montevista, sa may patungo doon sa Agusan Sur, sa pala doon pa pala sa Monkayo, sa may Awo Falls, kumusta kayo dyan? At saka sa lahat po, at saka dito sa San Franz, Bayugan, Prosperidad, sa Rosario, sa CNN Resort, kumusta po kayo dyan? Misamis Oriental, sa lahat po na puntahan natin, Claveria, Gingoog City, sa lahat po, kumusta kayo dyan? Hanggang dito po sa Cabadbaran, Butuan City, saka sa lahat po ng Agusan Norte, sa Carmen, at saka sa Surigao Norte, Surigao City, Dinagat Island, hanggang dito po sa Siargao dahil nandito po tayo. So, kumusta po kayong lahat? Sana huwag kayong magsawa na manood at mag-subscribe na rin at mag-like sa ating YouTube channel. At huwag lang kalimutan na kung maaari po, pakishare na rin para maraming makapanood po sa video natin para may pakita po natin kung gaano po kaganda ang
Hey, Siargao!
1, 2, 3.
Thank you! Welcome po tayo sa Margo.
Salamat.
Tama lang ako na kasi kahit bahala kahit ano. May team. Wala na may pagpuputi ko eh. Kaya sa bata tanong.
Eh, dati na saan mga kastig, makapunta tayo ng Cloud9! Eh, Cloud9! So, kastig, sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga followers, shout out ko na kayo dyan.
Ubo.
At saka yung mga bagong followers natin sa ating munting channel, Marie Goldstar TV YouTube channel. Out ko kayong lahat dyan. At saka sa lahat ng nag-shout out, hello sa inyo. At saka yung lahat na nagpa-pick doon, lalo na sa Maasim River, sa Tubig Adyan, sa Pacifico, at saka saan pa ba tayo nakapunta kasi? Basta yung nag-shout out yun at saka nagpa-picture, maghintay-hintay lang kayo, huwag kayong magsawa dahil lahat ng nandyan kayo, i-upload namin yung video na andyan kayo. Saka yung na-upload natin ngayon mga kastig, Coconut Farm at Mountain View pa lang ngayon. So abang-abang lang, i-upload namin yun. Saka shout out sa aking kapatid dyan, si Atty. Chonabel Bustillo. Brad, eh, Cloud9 na tayo ngayon! Level up na tayo mga kastig. <laughs> So, mga kastig, abangan nyo kami dyan ha, sa Davao Oriental mga kastig. Punta na tayo dyan. Kasi natapos na tayo dito ng Siargao. So, reset. Kastig, sana hindi kayo magsawa sa pagsubaybay sa amin mga kastig ha. Huwag kayong susuko mga kastig dahil hindi din kami susuko basta andyan kayo. Sa inyo, kasama ko kayo sa aming tagumpay. So, yun na mga kastig. Shout out sa aking diehard followers na si Alma Suki, Suki Alma. Huwag kang bumitaw sa panood ha. <laughs> At saka kay Eric Bustillo Oranda, at saka si Mirna, at saka sa lahat. Mga anak ko sa bahay, Ate Prince at Kuya James, Ate Matits, at saka yung biyanan ko, si Nanay TC. Shout out. At saka hindi ko man kayo maisa-isa, basta shout out. Maraming salamat ha. Kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo mahirap, huwag na natin kalimutan mga kastig na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kastig, buhay kayo namin. At yun lang po. God bless to us. Happy Sunday!